Nagsama-sama sa CMU Leadership Empowerment Camp ang mga student leaders ng iba't ibang organisasyon sa ating pamantasan nitong May 19 at 20. Highlights ng event ang seminars, games, boodle fight, at bonfire activity. Narito ang report ni Samantha Espela.
Communication and Conflict Management, Organizational Development Plan, at Student Empowerment. Dito sumentro ang talakayan sa kauna-unahang CMU Leadership Empowerment Camp nitong May 19 at 20 na may temang Ascend 2025, Rising Together, Leading Forward. Layunin ng summit na ito na pag-isahin ang mga student organizations ng CMU at i-train ang mga student leaders sa kanilang responsibilidad. Apat na speakers ang nagbahagi ng kanilang mga kaalaman at karanasan patungkol sa tamang pamumuno. Para sa unang araw ng training, binigyan diin ni Professor Daniel Santiago ang kahalagahan ng pagiging isang student leader. Tinalakay naman ni Professor Madonna Ang Sungdiam ang importansya ng pagkakaroon ng planning, direction at framework sa isang organisasyon.
Actually, napakahalaga sa isang student leader na alam niya yung direction niya sa leading kasi siya yung magdadala sa mga miyembro niya at sa buong organisasyon na hinahawakan niya. Sabi nga nila, ang isang leader pag walang direction, wala ring purpose.
Sa gabi naman, nagkaroon din ng mga masasaya at exciting activity katulad ng games, scavenger hunt, bonfire, at boodle fight para mas lalong mapagtibay ang samahan ng bawat isa. Sa ikalawang araw, tinalakay ni Professor Ogie Boy Sanorjo ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang grupo para makamit ang kanilang mithiin. Ibinahagi naman ni Professor Jano Isip mula sa Polytechnic University of the Philippines ang mga paraan upang maresolba ang mga problema sa isang organisasyon. Nagbigay din siya ng mensahe para sa mga student organization officers ng CMU.
Always remember to be the highest version of yourself. And then always take the high road. It's not always you who will be impacted by your decision. It is your organization, it's your stakeholders, and your stakeholders are the members of your department.
Ibinahagi ng mga organization leader ang kanilang mga natutuhan sa dalawang araw na leadership camp.
Doon ko natutunan yung part of setting goals, no, maglagay ng tasking, kung ano yung goals mo sa isang buong araw, no, para mas malaman mo kung ano ba yung mas priority sa isang araw na yon.
Actually, this kind of seminars is very helpful in terms of not just by enhancing your communication skills, But it also helps you to connect not just with other people, ha, but also with yourself. We are very fortunate that we have this kind of event here at City of Malabon University.
Natapos ang leadership camp na may bagong karanasan at kaalaman ng mga student leaders ng CMU na handang-handa ng mamuno para sa ikauunlad ng pamantasan. Para sa CMU I-Connect, ako si Samantha Espela, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na CMU I-Connect. Ako po si Christian Tatel, konektado para sa Kabataang Malabueño.